What's up sa inyo mga ka-showbiz? Nagkalat na ngayon sa social media ang mga P D A moments ng kontrobersyal na showbiz couple na sina Aljur Abrenica at A J Raval. Kontrobersyal kasi syempre si A J Raval ang tinuturo noong dahilan ng breakup ng mag-asawang Kylie at Aljur noong twenty twenty-one. In short, kabit umano si A J ayon sa mga netizens. Bukod sa yakapan moments nina Aljur at A J ay nag-viral din ngayon ang halikan moment ng dalawa sa isang pampublikong lugar. At dahil nga dito ay hindi na nakapagtimpi si Kylie Padilla at tila sinupalpal naman sina Aljur Abrenica at A J Raval. Sa isang social media post na ito ni Kylie Padilla ay sinabi niyang I'm nobody's fool. Ayon sa website na Wiktionary, nobody's fool is someone who is not easily deceived or victimized, one who is perceptive, clever, or thoroughly commonsensical. In short at simply speaking in Tagalog, hindi daw siya tanga. Pero makikita naman na nobody's fool lang ang sinambit ni Kylie Padilla, so hindi naman batid kung para kina Aljur Abrenica at A J Raval nga ba ang patama niyang ito. Pero ayon naman sa kanyang mga fans, obvious naman daw na wala siyang ibang logical na pwedeng patamaan nito kundi ang dalawa lang. Ayon sa mga netizens, nakakatawa lang dahil dati nung kasagsagan ng kontrobersiya ng hiwalayang Kylie at Aljur ay idininay ng dalawa ang relationship nila. Nahuli pa nga silang nag-check-in sa isang hotel room noon, pero paliwanag nila nag-check-in as a friend lang daw sila at kumain at nagbihis lang daw sila noon. Pero two years later ay naglantad ng bigla ang dalawa at kahit in public ay nagyayakapan at halikan pa sila. Pero ayon naman sa viral F B live video ngayon ni A J Raval kasama si Aljur Abrenica ay naninindigan siyang hindi daw siya kabit. Paliwanag at depensa ng Viva Max Star, hiwalay na daw sina Aljur at Kylie bago siya pumasok sa eksena noong twenty twenty-one. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.